Hunters, pakishare ang aking mga video. Ito, nagsisimula na tayo. Sisimula na tayo. Na kay Paring Glenn ang ang ampaw natin, ang five hundred bucks. Ayan po si Paring Glenn. Ulitin ko, shoutout po sa uh, Arabis Barbershop. Uh, itry nyo po magpagupit dito nang malaman nyo po ang ganda ng gupit nila. Okay mga hunters, go, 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 go. Tapikin nyo po siya, ha? Tapikin.
Sulit to, one forty lang.
Ayan. <coughs>
Pag hindi mo followers, hindi mo man nila makikita yan eh, no?
Ah. <coughs> Share mo pare ha. Pakishare na lang, salamat. Pakishare. Salamat, salamat.
Share ko na lang sa mga group, sa mga ano.
Ayan, naghihintay po tayo. Kinakat po natin video kasi ang hirap ng data. Nasa bulsa po ni paring Glenn Arabis, aking kumpare.
Baka pumunta si Rod dito.
Ayan.
Na-share ko na eh.
Ay, shinare ko sa mga ibang group.
Dalawa yung Gmail ko eh.
Tagal, wala pa rin. Wala pa rin nagpupunta. Sino kaya ang makakakuha ng five hundred bucks? Sino ang mananalo? Pakishare, pakishare. Oh! Tapik! Ayun, natapik! Ayun! Okay. Shout out, shout out!
Shoutout sa mga katrabaho ko dyan!
Okay, okay. Paki, ano muna, pakitingin tapos picture mo agad para may ano mo sa comment, ha? Pangalan?
Bunch po, bunch.
Okay. Okay. Okay, oh, pa, yan po ha, tunay. Paki ano muna lang, paki ano muna lang. Okay, so congrats, congrats, may nanalo na. Ano muna, picture mo ngayon dito. Okay, salamat, salamat. Bye-bye, bye-bye.